Mga kapuso, kahit mapauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso, hindi otomatiko ang kanyang paglaya dahil ayon sa DOJ at DFA, posibleng may mga kondisyon na kailangang sundin ng Pilipinas. Sa gitna po nito, nagbigay ng mensahe si Mary Jane mula sa piitan sa Indonesia. Saksi, si Ivan Mayrina.
Ang babae sa gitna na tumutugtog ng keyboard, si Mary Jane Veloso, na mahigit isang dekada na nakakulong sa Indonesia. Sa pahayag na binasa ng prison warden, kasabay ng pasasalamat sa mga tumutulong sa kanya, sinabi ni Mary Jane na masayang-masaya siyang makakauwi na siya sa Pilipinas at makakasama ang kanyang pamilya. Wala ang pagsidla ng tuwa ng pamilya ni Mary Jane.
Mary Jane, anak, ito na yung kwarto mo, oh. Pagdating mo, dito ka na matutulog.
Mahigit isang dekada ring natanggalan ng pagkakataon si Mary Jane na makapiling ang kanyang mga anak. Si Darren, 2 taong gulang pa lang nung mag-abroad ang kanyang ina.
Naiinggit po. Minsan naiinggit po ako. Iniisip ko pa kung si mama po kay andun, kasama ko si mama. Mahirap po dahil po minsan eh binubuli pa po ako sa school. Ganun-ganun daw po yung magulang ko. Nakulong daw po, ganun-ganun. Pero hindi na po namin pinapansin dahil po pagka po pinatulan, baliwala lang din naman po yung mangyayari. Kaya po hindi na po namin pinapansin.
Gaya ng ibang OFW, hangad lang noon ni Mary Jane na makatulong sa pamilya. Pero nauwi sa pagkakakulong niya sa loob ng 14 na taon. Dahil yan sa bagaheng pinabitbit daw ng kanyang mga recruiter na hindi niya alam na naglalaman pala ng 2 kilo ng heroin.
Yung mga anak ko na yan, pinangaral kong matakot kayo sa Diyos. Yan po talaga, kaya masakit po na nagdusa po yung aking anak na walang kasalanan. Kaya masakit na masakit po.
Panawagan ng magulang ni Mary Jane kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang hiling ko po sa ating mahal na Pangulo na sana po, pag uwi po ng aking anak, wag na po niyang ikulong. Diretso na pong iuwi niya sa amin para makapiling na namin po siya. Dahil sabik na sabik na po kami sa aking anak. Talagang gusto ko na pong maakap talaga ng mahigpit. Sa tagal po na nagdusa siya sa Indonesia, eh sana po naman, eh, diretso na po na iuwi nila yung aking anak dito.
Sabi mismo ng gobyerno ng Indonesia, oras na makabalik sa bansa si Mary Jane, nasa kapangyarihan na ng Pangulo na bigyan siya ng pardon, lalo't walang death penalty sa Pilipinas. Natanong kaugnay nito ang Pangulo nang dumalo siya sa groundbreaking ng isang solar farm sa Nueva Ecija.
We will see. We will see. Hindi pa maliwanag kung ano ba talaga ang how this is the first time this has happened. So that everything is on the table.
Ang malinaw sa ngayon, ayon sa Pangulo, ligtas na si Veloso sa parusang bitay dahil napababa na raw ang kanyang sentensya sa habang buhay na pagkakakulong.
We have been working on this for All the previous president, hindi lang ako. 10 years na ito eh. 10 years na ito. Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from death sentence to life imprisonment.
Gayunman, sabi ng abogado ni Veloso,
Commutation is binababaan, no? Binabawasan, reduce yung naipataw na. Paano mo i-reduce ang death penalty? Isa ay kamatayan, isa ay kulong. Magkaiba eh.
ang sabi ng Department of Justice sa ilalim ng pinaplansyang kasunduan sa pagbabalik Pilipinas kay Veloso, hindi nangangahulugang agaran na rin siyang lalaya. Obligado raw kasi ang Pilipinas na sundin ang mga maaaring ipataw na kondisyon ng Indonesia, tulad ng pagtuloy rito ng sentensya sa kanya para sa kasong drug trafficking, maliban lang sa parusang bitay na ipinagbabawal sa ating mga batas.
Kailangan natin bigyan ng respeto yung judgment na ginawa ng Indonesian courts sa kanya na siya ay nahatulan ng may pagkakasala talaga. Hindi natin pwedeng talikuran yon pagkadating dito, automatically kailangan nating i-pardon siya or executive clemency.
Pero giit ng abogado ni Veloso, wala nang kapangyarihan ng Indonesia kay Veloso oras na maibalik siya dito.
Yung kaso ni Mary Jane in Indonesia, tapos na, legally. Paano yan? Walang death penalty. So, ang range ng possibilities, pwedeng yung susunod ay reclusion perpetua na 40 taon. O di kaya, ang pinakagusto natin at tinutulak natin, absolute pardon. Hindi na siya kukulungin kahit isang segundo.
Sana pag-uwi niya din eh, lahat ng masasayang bagay, aanuin namin ng kasama lang siya para masulit namin panahon, mabawi man lang namin yung panahon na nawala siya.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.